Magandang araw po, lalong-lalo na po sa mga kapatid po natin sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Kami po ay nasasaktan at hindi po namin mapigilan po ang amin pong mga damdamin na maglabas po ng saloobin hinggil po dito sa isang video na napanood po namin sa isang vlogger na nagngangalang KrishnaSahay. Karumaldumal po ang ginawa po ng taong ito. Alam naman po natin, mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang kabanalan po ng ating ginagawang paglilingkod. Pinupuri po natin ang ating Panginoong Diyos at ang ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan po ng atin pong mga pagsamba. Subalit, ang taong ito ay tila baga niyurakan po ang atin pong ginagawang paglilingkod sa atin pong Panginoong Diyos. At humihingi po kami ng tulong, lalong-lalo na po sa atin pong mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo, na mai-report po ang content po na ito, sapagkat para po sa personal na kapakinabangan ng taong ito, para po sa kanyang pagkukontent, ay niyurakan po at gumawa po ng karumaldumal na gawain para lamang mapabulaanan ang kanyang content sa kanyang YouTube channel. At malaki po ang magiging epekto po kasi nito, lalong-lalo na po sa mga dinodoktrinahan po natin at sinusubok, at lalong-lalo na rin po sa mga taong nagsusuri po sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat po ang content po na in-upload ng isang vlogger na ito ay talaga naman pong masasabi po nating paninira at purong kabulaanan lamang po. Pinanood ko po kasi yung buong video at habang pinapanood ko po, nasasaktan po talaga ako kasi po lahat naman po ng binabanggit niya dito ay purong paninira po at karumaldumal po ang kanyang pag-describe sa atin pong ginagawang paglilingkod. Lalong-lalo na po doon po sa bandang hulihang bahagi ng kanya pong video, scripted po ang kanyang ginawa. Meron po siyang ginawang video clip or video footage na kung saan kunwaring nakipag Nakipag-usap po siya sa isa sa mga ministro po natin, eh habang pinapanood ko po ay halata pong scripted lamang po. Kahit po kayo po ay manunood, eh talaga naman pong scripted po ang kanya pong ginawa para lamang ay mabigyan po ng kabulaanan ang kanyang content at magkaroon ng maraming views. Ito po ay para po sa kanyang pansariling pakinabang lamang. Kaya po, humihingi po kami ng tulong po sa atin pong mga kapatid sa loob po ng Iglesia ni Cristo na gawan po natin ito ng aksyon. Kasi po, malaki po ang magiging epekto po nito kagaya po ng aming nabanggit, lalong-lalo na po sa mga nagsusuri po sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Wala pong katotohanan lahat po ng kanyang paninira dito po sa video po na ito. At ang isa pa pong nakatawag po ng aking pansin, eh habang nananalangin po ang atin pong ministro sa ginagawang pagsamba, eh para bagang niyuyurakan po, hindi po nirerespeto yung ginawang pananalangin po ng ating ministro, sapagkat habang yung ating pong ministro ay nakadama ng presensya ng ating Panginoong Diyos at dahil doon ay napaluha ang ministrong nangunguna ng pagsamba, ay tila bagang ito pong taong ito eh niyurakan po. Ako po ay labis na nasasaktan. Kasi po, doon po sa video na yon, meron po siyang caption or ipakita ko po sa inyo yung text po na nilagay po niya. I-share ko po yung link, i-share ko po yung screenshot mga kapatid. Eto po mga kapatid, habang po nananalangin po ang ministrong nangunguna ng atin pong pagsamba, eh meron po siyang inilagay na caption po dito. Ano pong ibig sabihin nito? He's officially lost it. Ito po ay napaka Karumaldumal po na gawain. Eh, sapagkat ho eh, niyurakan po niya yung atin pong ministro na nangunguna po sa pagsamba ng ating Panginoong Diyos. Ayan po, ano po bang ibig sabihin ng officially lost it? Sa akin pong pagkaunawa, ito po ay, ang ibig po niyang sabihin, ito po ay sa akin pong pagkaunawa, Eh, tila baga sinasabi niya na para bagang nababaliw or nawala sa katinuan or nawala sa pag-iisip yung ministrong nangunguna po sa ating pagsamba ng pananalangin. Eh hindi po kasi niya nauunawaan, mga kapatid, yung kabanalan po ng pananalangin sa ating Panginoong Diyos. Kapag kayo po, tayo po bilang kaanib sa loob po ng Iglesia ni Cristo, kapag ka naramdaman po natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos, eh hindi po kasi natin namamalayan na tumutulo po ang atin pong mga luha. Yun po ay kagalakan po ng ating pong mga puso sapagkat nararamdaman po natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos. At katunayan po yun na tinatanggap po ng ating Panginoong Diyos ang ating pagpupuri at mga pagsamba sa Kanya. Kaya po, hindi ko po mapigilan po ang akin pong damdamin na maglabas ng akin pong saloobin hinggil po sa vlogger na ito, hinggil po sa video na ito. Kaya po humihingi po ako ng tulong sa atin pong mga kapatid sapagkat napakakarumaldumal at napakasama ng ginawa po ng vlogger na ito para sa kanyang pansariling kapakinabangan lamang. Yun lamang po mga kapatid, at kung nais po ninyong i-report ang video na ito, ipapakita ko po. Ito po ang kanya pong YouTube channel. Ito po ang titulo ng video at hinihikayat ko po na mai-report po ninyo ito. Pindutin lamang po ninyo ito upang mai-report po ninyo ang video na ito. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo pong panonood.